Hello mga ka-farmers and good morning po sa ating lahat mga ka-farmers. So ngayon ka-farmers ay pangalawang araw na po ng ating mga biik mga ka-farmers. So tara po at ating pong bibisitahin mga ka-farmers. So let's go! Yun. So ayan po mga ka-farmers. Ayan po yung ating mga biik mga ka-farmers. So sa atin pong nakikita nga mga ka-farmers, mukha naman pong wala na po sa kanila yung ano ka-farmers, yung basa yung tae ka-farmers. Pero lalagyan pa rin natin ng saging ka-farmers yung kanilang pagkain ka-farmers. So bago tayo magpakain ka-farmers, atin munang linisan ang kanilang pen. Mga ka-farmers, maglinis muna tayo ka-farmers. So yun mga ka-farmers, tapos na nating malinisan yung kanilang pen mga ka-farmers. So atin na namang papakainin mga ka-farmers. So mga ka-farmers, sa ating pagkain sa ating mga biik ka-farmers, mayroon tayong inihandang saging ka-farmers. Ito mga ka-farmers, may inihanda tayong saging ka-farmers. Tapos imimix natin yung feeds nila dito ka-farmers. So atin lagyan muna ng feeds ka-farmers. So ayan mga ka-farmers, nilagyan na natin ng feeds ka-farmers. So ating i-mix ka-farmers.
So yun mga ka-farmers, na-mix na po natin ka-farmers. So tara mga ka-farmers, atin na po itong ibigay ka-farmers. So ayan po sila mga ka-farmers. Pangalawang araw po nila dito sa atin ka-farmers. Yan po, ang sarap po nilang pagmasdan ka-farmers na malakas kumain ka-farmers. Sa awa naman po ng Diyos ka-farmers, wala na pong nagbasa yung tae sa kanila ka-farmers. So hopefully magtuloy-tuloy mga ka-farmers, no? So maraming salamat po sa inyo mga ka-farmers, sa inyong panonood po ka-farmers sa mga video nga ina-upload ko po ka-farmers. So ito po yung kanilang pagkain ka-farmers. Saging na hinaluan natin ng kanilang feeds ka-farmers. So ayan po mga ka-farmers, ang sarap po ng kanilang kain ka-farmers. Baka sa susunod na mga araw ka-farmers ay atin na po silang mapurga ka-farmers. So sa ngayon ka-farmers, hindi muna natin sila pinapaliguan ka-farmers kasi giginawain pa po kasi sila mga ka-farmers. Tsaka na lang po natin paliguan ng mga ito ka-farmers pag lumaki-laki na po sila ka-farmers. So ayan po mga ka-farmers, sarap na sarap po sila ka-farmers sa saging at feeds na pinaghalo po natin ka-farmers. So yun mga ka-farmers, tayo po ay masayang masaya po ngayon ka-farmers dahil wala na po tayong nadatnan sa ating mga biik na basa yung tae mga ka-farmers. So Again mga ka-farmers, maraming maraming salamat po ulit sa inyo mga ka-farmers sa inyong walang sawang panonood ka-farmers at suporta ka-farmers. So that's all for today's video mga ka-farmers, and see you in our next video. Daghang salamat ka-farmers and bye-bye!